Yan oh, kaganda niya no. Isang libo lang yan, pares.
Isang libo pares.
Oo, mga puro yan. Galing pa Tacloban yan eh.
Maganda nga. Galing ano?
Tacloban.
<laughs> Hindi, maganda nga to.
Kaya puro yan.
Ilang months lang kaya to?
Mamasahe lang, tanga na.
Uh, mga ano na yan, sir, mga five months. Six months.
Five months.
Uh.
Oops.
Tingnan mo nga, oh, ganda, binabay oh. Siramang sirama oh.
Maganda to ah. Nakaliyad talaga oh.
Ganda.
Binabae. Ito si kuya may dalang mga tuta. Kaya lang hindi niya binibenta. Ipamimigay niya. Ilang piraso yan?
Kanina, tre ano? Onse.
Onse kanina yan, nabawasan na.
Kumakain na yan.
Kumakain na yan.
Ayan si kuya, nakapili na ng isa.
Babae.
Ito mga boss, oh, binibenta kambing. six thousand lang, dalawa na. Ayan oh.
Anim na libo ka mo, lahat na. Wala nang ano.
Lahatan.
Oo, anim na libo.
Anim na libo lang. Grabe naman mura nito. Ilang piraso?
Anim na malalaki, ayan. Mga barako pa iba.
Eh, sa mga naghahanap ng pabo.
Anim na libo, anim. One libo lang isa.
Pumapatak, isang libo ang isa. Boss, sa sisiw, magkano isa?
Ah, ano po yan? one two kasama yung inahin. Labing isang piraso.
Ah, lahatan pagka binenta. Labing isang piraso yung sisiw. Kasama na tong nanay ah.
Ah, one two, ayan.
One to lang.
Malalaki na ho yan. Isang linggo na yan.
Napakamura.
Ganda ng kulay niya, no?
Stripe.
Tsaka mabait siya, mabait.
Pwedeng pet, no?
Pwede.
Magkano, boss?
Three five.
three five.
Napakabait, di umiiyak, oh.
Siksik na siksik yung katawan, no?
Dapat ang katawan niya.
Okay, good morning mga boss. Araw ng Miyerkules, June twenty-five. Nandito tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan. Samahan niyo akong pasyalan natin ang tiyanggian ng mga hayop. Okay, time check. six seventeen.
Sa mga bago pa lang sa channel ko, ang araw ng Tiangge dito sa Baliwag, tuwing Miyerkules at Sabado mga boss. Sa tapat lang siya ng S M Baliwag. Ayan. Ito may mga kalapate oh. Pichon. Boss, magkano tong pares na to? Manok.
Integra na parang mimigin.
five hundred. Bantam. five hundred pares. Itong pichon.
Oo, may hayop.
Dalawa na.
two hundred. Pati
Dalawa. Mga racing pigeon.
yung pramo sa akin na natira,
Tapos dito,
nag-aaunan yung mga
dito sa mga malalaki na, isang daan lang isa.
Ako na lang maganda.
Thank you boss ah.
Di ba yung unang nabili natin na Beijing ko? Ganun yung nabili ko.
Boss fish lang.
San libo, san libo, san sako pa.
Ito mga fancy. Oriental boss. Magkano isa? Sa Oriental, eight hundred ampere. Ang ganda ng kulay oh.
Ayan, boss.
Siyempre si Kuya Bisaya andito rin sa Baliwag, Bulacan.
Ayan, oh.
Lahat ng tiyanggi yan pinupunta ni Bisaya.
Meron akong sirama.
Ano, may isirama siya. Mga bata pa.
Ayan, oh.
Pakita natin boss.
Ayan, oh. Kaganda niya, no. Isang libo lang yan, pares.
Isang libo pares.
Oh, mga puro yan. Galing pa Tacloban yan, eh.
Gaganda nga. Galing ano?
Tacloban.
<laughs> Hindi, maganda nga to.
Kaya puro yan.
Ilang months lang kaya to?
Babasahe lang yung tanga.
Uh, mga ano na yan, sir? Mga five months. Six months.
Five months.
Oh.
Oops.
Gaganda, oh.
Pawala.
Mga puro yan. Galing Tacloban to.
Mailap ah.
Eh, hindi pa masyadong hawak.
Puro barako.
May babae rin eh, yung babae.
Yung itim.
Oh, ito, binabay ito, no? Tingnan mo nga, oh, ganda, binabay, oh. Siramang sirama, oh.
Maganda to ah. Nakaliyad talaga oh.
Ganda, oh.
Binabae. Kaya lang parang mas bata yan.
Mas bata ito.
Ba ikaw ang tatay? Mahirap yan, biyaya.
Maliit, oh. Mailap.
Bata pa. Panalo tong mga sirama ni ano ah.
Mga puro yan, galing Tacloban yan.
Limang piraso.
Limang piraso. Pwede nang ano yan.
one five.
Dalawang libo.
<laughs> Dalawang libo pwede na.
Diyan, magkano yung kambing mo?
Maganda.
Aray ito.
Meron din siyang Brahma oh.
Puro din po yung Brahma ko na yan. Galing din Tacloban yan, oh.
Galing Tacloban.
Oh, puro.
Brahma ayan oh.
one five lang yan.
one five ang isa.
Oo, purong-puro. Pero four hundred lang isa, oh, maganda. Matataba.
Ito tigpo four hundred.
Oo.
Ito lang dala mo.
Ito lang, yan lang. Saka yung kulay.
O Kuya Bisaya, sa mga gustong bumili ng ano mo, Serama.
Ayan, may number na ako dyan. zero nine seven five, two six three nine, seven eight six.
Yun, wala bang gustong batiin?
Binabati ko yung asawa kong ano, iniwanan ako.
Hindi.
Nagugutom kasi.
<laughs>
Matay sa gutom.
Magkano boss?
four hundred ko lang inaalis.
four hundred lang oh. Ilan taon na to?
Taon nang mahigit na.
Serama, four hundred lang oh. Kaliyad talaga. Haba na rin tayo niyo. Sakto lang edad niya, isang taon. Nakagamit pa. Ito may babae pa pala. Sa'yo rin yan?
Oo.
Magkano yung babae?
three hundred.
Nanganak, nangangitlog na yan.
Oo, breeder na to. O seven hundred na lang yung dalawa.
Naglilimlim.
Naglilimlim yan.
Ayan mga boss, si Kuya Desto. Kararating lang. May mga dala siyang mga kalapate. Ayan oh, racing pigeon.
Mga pangarera.
Wala ka atang ano ngayon, mga oriental.
Tipler. Wala, wala. Ubos na eh.
Puro pang racing no.
Oh, puro mga pangarera. Nagbabawas na ako ha.
May mga pitsong ka rin ah.
Oh, ere, mga Y B oh.
Mga young bird.
Babae. Eh, kapares yan eh. Yung green shield eh, binukot ko. Binubugbog. Eh, habol eh.
Magkano sa young bird mo?
Ah. one fifty lang isa. Pagka marami, binibigay ko ng isang daan isa.
Pagka marami yan, isang daan ang isa.
Ay, ganda ng ito.
Sayang bird.
Ito, mga young bird ah.
Pag mag-uumpisa pa lang kayo magkalapate, ito pala magandang bilhin.
Oh, ayan oh. Hindi pa lumilipad oh. Ah.
Kasi pag medyo may edad na nabili nyo, pwede pang bumalik sa may-ari eh.
Ah. Lilipad na.
Tatakas yun.
Tatakas.
Mamaya tayo mag-usap.
Ayan.
Nagbablog.
Hindi gaya dito sa mga young bird, talaga mapapaamon nyo. Yan, pagka marami yan, isang daan daw.
Pero, pero malapit na lumipad din yan. Malapit na magbubunga. Kaya yung mga Y B, ito yung ating mga club ring oh. Iniwanan ko pa ibang club ring to. No?
Ito mga club ring.
B B C oh, summer two thousand twenty-five to.
B B C.
Laro ngayon to. Tapos na.
Meron kayo may mga sensor?
Ah, wala na. Naibenta ko na rin yan. Ito yung, yung club ring na B B C. Ah. Dito yung sa Bulacan yan, oh.
Club ring, B B C.
two thousand twenty-five summer.
Bulacan.
Ayan.
May tape yung pakpak niya.
Nilagyan ko tape at baka nabubuksan yung pinto. Eh. Ganda niya, no? Nilagyan ko lang tape at Ayan.
Magkano Kuya Desto?
Ah, one fifty lang isa.
one fifty lang.
Ere, double clubbing naman ito. Pang MacArthur. Meron ko isa rito, babae niya na.
Ito pang MacArthur.
Oh, puro babae yan. Yung kasi pang norte, ito pang MacArthur, pang south to.
Pang South.
Nilagyan ko rin, ah, wala ng tape to. Ito yung singsing niya. Makikita mo nakalagay MacArthur, ayan.
MacArthur nga no.
Ayan, ayan, oh. MacArthur, South MacArthur, ayan. South Race MacArthur, two thousand twenty-four. Ayan. Dalawa yan, double club ring yan. Double ang laro kasi niya.
one fifty rin.
one fifty lang din, no? Club ring. Oh. Hen yan, hen.
Hen.
Ayan, proven yan, proven.
Ay mga boss, yung mga club ring ni Kuya Desto, one fifty lang.
Hmm. Ito, one hundred lang, mga comring, oh. Maganda ng kulay, mga comring, one hundred lang ito.
Tig isang daan lang. Pagka comring, mas mura.
Oh, mas mura. Ay, ganda niya, no? Pero maganda ang mata niya, no? Ganda ng pakpak niya. Yung, kasi mata niya maganda, oh. Purple eye. Purple, oh.
Ganda nga.
Ah, maganda pakpak niya.
Nga ba no?
Ah, pang, pang madiinan niya.
Wala kang Taiwan. Pero minsan nagkakaroon ka.
Oh, may, minsan may mga Taiwan din ako. Ito yung maganda kulay, red bar. Sandaan lang dito.
Red.
Ah, red bar. Lalagyan ko ng tape at nagwawala sa kulungan.
Red bar, one hundred.
Ganda, one hundred lang. Ayan na, nagliliparan na yung picture. Malapit na kasi lumipat yung mga picture.
Ito pa yung iba oh. Ang dami oh. Mamili na lang kayo. Maganda yung ano mo, ah, grisel mo ah.
Oh, yung green seal. Saka yung Batman, maganda. Kulong ko muna at baka lumipad nito.
Sige.
Malapit nito lumipad kasi mga ganito picture.
Oh.
Pag nagbabong team,
Ang dami niyang kalapate oh. Kuya Desto, sa mga uh, interesadong bumili ng kalapate mo, paano kanila makakontakt?
ah, kontakin na lang sa Facebook. Cellphone number ko, zero nine four three, zero eight eight, one nine one two.
Tapos yung page mo.
Yung sa Facebook ko, nagpa-vlog din kasi ako ito.
Oo nga pala, vlogger din to si Kuya Desto.
Oh.
Paki-follow na lang.
Modesto pangalan ko sa... Dalawa kasi ko, ito, Master Desto page.
Ayan.
Yun na lang.
Hanapin nyo na lang mga boss. Maraming salamat Kuya Desto.
Edit niyo pa ba yan? Hindi na. Okay na.
Sige, napakarami yan eh.
Sige, okay na.
Salamat.
Thank you.
Brahma ba to? Magkano sa Brahma? Magkano? six hundred Brahma. Napakamura nito ah. six hundred lang oh, Brahma. Itong baby mo,
three hundred isa.
three hundred ang isa.
Dari Barako four hundred. Barako.
Ito, sa Barako four hundred. Ito pa yung isang Brahma oh. Ayan oh.
Ano po yan?
Ito, Rhode Island.
Hindi po, magkakapatid po.
Ah, Brahma din. Ayan mga boss, sa mga naghahanap ng Brahma.
Cross lang po yan. Meron po talaga puro.
Oo nga pala, walang balahibo yung paa, no? Itong dalawa, cross. Magkano yung cross?
Gaano rin? Ganun din.
six hundred din. Eh dito na lang tayo sa puro. Ayan, no?
Puro-puro yan, bata pa yan.
May balahibo yung paa.
Pakalaki niyan.
Ano pang paninda mo dyan? Ito, ano manok to?
Yan, cobra yan, Tagalog cobra.
Cobra. Ito yung walang balahibo ang leeg. Malaki katawan. Magkano isa?
three fifty.
three fifty lang isa. Mga babae ito?
Ere po lalaki.
Ah, isa lang ang lalaki. Puro manok ang dala mo, no?
Ito naman po mga itim black astronaut.
Ito pa, cobra, oh.
Uh, Jersey Giant po, mura.
Boss, may contact number ka ba sa mga gustong bumili? Banggitin mo na lang.
zero nine five three five thousand six nine two.
Pwede pa kayo ulit.
zero nine five three five thousand six nine.
Taga saan ka?
Dito lang, Baliwag lang.
Baliwag lang rin. Okay, thank you ah.
Salamat po.
Anak niya yan.
Ah, hindi. Mga ano ko yan, pares.
Kala ko magnanay. Ito mga boss, oh, binibenta kambing. six thousand lang, dalawa na. Ayan oh. six K. Kuya, anong number nyo?
zero nine six five four five six one eight two one.
Ayan mga boss, kung interesado kayo sa kambing niya, kontakin nyo na lang. Taga Baliwag siya. Thank you, boss. Ito si kuya, may dalang mga tuta. Kaya lang hindi niya binibenta.
Oo.
Ipamimigay niya. Ilang piraso yan?
Kanina, try ano? Onse.
onse kanina yan, nabawasan na.
Ah, nabawasan.
Ayan si kuya, napakabait oh. Imbis na ibenta, ipamimigay na lang niya.
Hindi na. Kumakain na yan. Mga kumakain.
Ayan si kuya, nakapili na ng isa.
Puro babae.
Cute oh.
Tatlong inahin.
Bali ano pala to mga boss, tatlong nanay ang pinanggalingan.
Oo. Isang apat, isang anim, saka isang lima.
Dami ano.
<laughs>
Baka mamaya lang, ubos na yan eh, no? <laughs>
Oo, pinamimigay lang.
Libre lang eh.
Yan na lang.
Ano na lang, lima.
Ay, sako daw yan.
Last money ko na yan.
Kuya, magkano kilo ng cat food?
forty.
forty lang ang kilo mga boss, oh. Napakamura. Mamaya bibili ako. Eh yung pang-aso, forty lang.
Meron din.
forty kilo. Napakamura.
Oo, oh, ninety ang ano niyan, sa iba. ninety, eighty, ganyan. Pero yung magandang page.
Eh sa mga pangmanok, ganun din.
Hindi, ano, ito twenty-eight, twenty-six.
twenty-eight, twenty-six.
Ito twenty-five.
Ito pinakamura, twenty-five.
Ano tayo, presyong pangmasa.
Pangmasa, ayan nga oh, forty kilo ng dog food tsaka cat food. Mamaya ka pa naman uwi, no? Kukuha ko. Wala kang Modena.
Ano, ano na, oh, panten.
Pantail.
Ay.
Magkano? three hundred. Ito mga boss, oh. Pantail, three hundred. Pagka may ano ka, Modena. Naghanap ako Modena eh. Dalang yun eh, no? Itong pichon.
Yung malaki kasi eh. Sinabi sa'yo, malaki eh. Kasi,
Dalawa. three hundred dalawa.
yung malaki na ata kasi eh.
Ganda ng katawan nito, ang laki oh. Marami rin kalapati dito sa Baliwag mga boss. Ito pa, ang gaganda oh. Boss, sa sisiw, magkano isa?
Ah, ano po yan? one two kasama yung inahin. Labing isang piraso.
Alatan pagka binenta.
Yung malalaki piece.
Labing isang piraso yung sisiw. Kasama na tong nanay ah.
Ah, one two, oh, ayan.
One to lang.
Malalaki na ho yan. Isang linggo na yan.
Napakamura.
Ayan, may mga native na manok po tayo.
Sa mga native na manok naman,
Depende ho, may four hundred, may three fifty.
three fifty pinakamura.
Ah, may four hundred. May three hundred din tayo.
Depende sa laki kasi.
Oo.
Ayan oh. Mga native chicken. Tapos dito naman boss,
Ito, three fifty isa, mga dumalaga.
mga dumalaga, three fifty ang isa.
Ayan, may five hundred, may four fifty.
Ito naman four hundred, four fifty ganon.
Bara. Bara.
Ah, barako to. Mas mahal ang barako, no?
Depende sa laki.
Tapos dito naman,
Ayan, Bantam, three fifty.
isa.
Oo.
Ito bantam, three fifty isa. Meron din siyang kambing.
Barako, five, meron tayong five five, meron four five.
Itong isa five five. Yung puti four five.
Meron four five.
Yan si Kuya Ronald. Boss, may contact number ka ba?
Meron, boss.
Banggitin mo na lang.
Ah, zero nine one five, two eight eight, four six six.
Taga saan po kayo?
San Ildefonso.
San Ildefonso. Ayan, kung naghahanap kayo ng mga ganitong klaseng hayop, kontakin nyo lang si Boss Ronald. Thank you ha.
Ah, thank you, boss.
Tayo magkano isa?
Mag maganda yung may
two hundred.
bili kang dalawa.
Mataba oh. Ang ganda oh. two hundred isa.
Walawalan mo sa bakuran, may alaga kang manok.
Bantay no?
Oo, bantay. Pag sa gabi, tali mo yung isa. Yung isa, talitan sila.
Parang bigil to ah.
Aba, eh, bago ka manakawan, eh, magising ka na kasi tahol yan eh.
Ito naman si Boss Tony, may dalang ano, pabo.
Anim na libo ka mo, lahat na. Wala nang ano.
Lahatan.
Oo, anim na libo. Pero ito isa.
Anim na libo lang. Grabe naman mura nito. Ilang piraso?
Anim na malalaki, ayan. Mga barako pa iba.
Eh, sa mga naghahanap ng pabo.
Anim na libo, anim. One libo lang isa.
Pumapatak, isang libo ang isa. Etong gansa mo, one, two.
One, two. Oo.
Pero to mura to, oh. Malaki na oh. Isang libo isa. Ano pa dala mo Kuya Tony?
Ayan, manok, bibe.
Ito pa mga bibe.
Ayan, bibing ano, bibing barako.
Magkano?
Sais, hanggang five fifty.
six hundred sa barako, bibe. Etong manok mong malaki, ano to?
Okay lang yan, Tagalog.
Tagalog, magkano?
Limandaan.
five hundred lang oh.
YouTube ko siya Facebook.
Kaya ko.
Ito pa oh. Kuya Tony, pwede ba makuha yung contact number mo sa mga gustong bumili?
Ah, oo, sige.
Banggitin mo.
zero nine six seven, nine eight five, three six one nine.
Taga saan ka?
Candaba.
Candaba, Pampanga. Kaya mga boss, kung malapit kayo sa Candaba, kung kursunada nyo to, kontakin nyo si Kuya Tony. Boss, maraming salamat.
Sige, okay lang.
Nandito rin si Boss Ronald mga boss, kaya lang konti lang ang dala niya eh. Naubos. Ito meron siyang tatlong kambing. Tatlo ba tama?
Oh, tatlo. Yung mag-ina.
Ito mag-ina magkano?
six five lang yan.
six five.
Lalaki anak.
Lalaki ang anak.
Unang anak. Ah, six five magnanay.
six five lang yan, dalawa. Tapos meron ditong barako. Ito anong lahi to?
Ano yan, ah, bawang.
Ano? Bowang. Taba oh. ten K. sampung libo. Bowang ang lahi. ten K binibenta.
Ito, meron ko isa dito ang lalaki.
Tapos sa native na baboy, isa na lang natira. Nasa ilang kilo kaya yan?
Mga ano, ito. Ito, walo.
Ito hanggang walong kilo.
Di mo? Ganda ng kulay niya, no?
Stripe.
Tsaka mabait siya, mabait.
Pwedeng pet no?
Pwede.
Magkano boss?
three five.
three five.
Napakabait, di umiiyak, oh.
Siksik na siksik yung katawan no?
Dapat ang katawan niya.
Etong ano mo, gansa ba to?
Ano lang? two eight ang pares.
two thousand eight hundred sa pares.
Pares na, oh.
Gansa. Dito naman,
Para akong bibi eh, ang benta seven hundred, yung mga ganyan kalalaki.
sa Barakong Bibe, seven hundred.
Ayun, ang laki.
Ito, ang laki oh.
Uh, tapos babae, three fifty.
Sa babae, three fifty lang. Sa ngayon, yan lang ang binibenta ni Boss Ronald eh.
Yan lang available na dala ko ngayon. Oh, kumuha sa akin tiga C six eh.
Sige, Boss Ronald, iwan mo na lang ulit yung contact number mo.
Number ko, ah, zero nine two eight, nine four nine two, seven five nine. Pulilan ako, Pulilan.
Pulilan, Bulacan.
Pulilan, Bulacan.
Okay boss, thank you.
Salamat, salamat.
Pagka pupunta kayo dito sa Baliwag, Bulacan mga boss, agahan nyo. Kasi kita nyo, alas siyete pa lang oh. Yung iba nag-uwian na. Maaga dito.
Mga four o'clock mo, pumunta na rito.
Alas kwatro lang, biyahe na kayo. Yan, si Kuya Desto maya maya uwi na rin yan. Magbablog muna siya.
Kasi ko muna loob. Kasi pinay-vlog, pang reels naman ako Facebook.
Pang reels no.
Facebook.
Dito mga manok na yan. Sana may mga dumating pa no. Bang pa tayo. Maaga pa naman.
Opo.
Magkano?
six hundred lang po yan, bagong-bago.
Bagong bago pa oh.
Kahapon lang po yan.
Collapsible.
Wala lang po sahod.
six hundred na lang no.
six hundred na lang po. Malaki po yan.
Ayan oh.
Oh.
Ayan sa mga naghahanap ng cage. Dadalin, dadalin mo naman to sa Bocaue no, sa Biyernes.
Opo, eh sa pwesto, one five yan.
one five sa pwesto.
Mm.
Kay Bisaya, six hundred lang.
six hundred lang, oh, ganda. Oh. May bukasan, oh.
Makapal oh.
Kasing kapal ng mukha ko.
<laughs> Pagka dalawa, magkano?
Yan. one one na lang dalawa.
one one.
Eh, isang libo tawad nila, puhunan lang. Mamaya, papalit ko na lang kambing ko. <laughs>
<laughs>
Amo ko ang palitan yung kambing eh.
Ayun pala eh. Oh, kakandamatay na yung kambing mo dun. Hindi mo na nasuso.
Boss, magkano sa pabo mo?
Seven isa.
seven hundred. Ay mga boss, oh, pabo. seven hundred ang isa.
Ito, sa inyo po ba yan?
Itong mga manok,
Bayaran ko na ng two fifty yan dalawa.
two fifty isa.
two fifty lang. Yan pakakainin niya. Repolyo.
Sir, pagka senior ba, fifty percent discount, sir?
<laughs> Senior ka na pala.
Yan.
Ilang taon na ba yung senior? Di ko alam eh.
fifty-nine and a half pa lang ito.
Eh, fifty-five lang ako eh. Pero mukhang sixty na.
Kuya, magkano yung kikiam mo?
Tatlo lima.
Tatlo lima. Wala ka bang pang ano?
Ito. Ito, magkano to? Tatlo lima to.
Kumuha ka lang kumuha hanggat gusto mo.
Eh, yung hotdog.
Lima bente.
Yan, magkikikiam muna kami ni Kuya Bisaya dito.
Ayan. Uy, libre kikya mo. Pagkatapos yung kumain, tsaka kayo magbayad.
Bigyan mo kami ng dalawang ano, gulaman. Kuya, ako nakagugutom si ano eh. Si Bisaya eh.
Eh, mahirap din mag-vlog pala.
<laughs>
Nangangain ng tao yan pag nagugutom.
Kaya mga boss, bili tayo ng ano, dog food tsaka cat food. Tig isang kilo. Napakamura eh, forty lang ang kilo. Sa Bocaue kuya, try mo. Oo, pagka Biyernes, umaga rin. Mauubos yan dun. Pero marami ka pa stock niyan sa inyo.
Oo, oh, marami pa ako niyan.
Tuwing Miyerkules, andito ka. Yun, ayos pala no. Tuwing Miyerkules, nandito si kuya.
Pare, one two puhunan ko dyan.
Dami oh, forty lang oh.
One two rin puhunan ko dyan. Nagpuyata ko na. Pare, halika, halika. Goy.
So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Baliwag, Bulacan. Nakita na natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Pauwi na rin ako mga boss, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Aga pa oh, pag alas otso pa lang. Dito ako nagpark. Kain tayo ng pares mga boss. Maraming kumakain dito eh. Ito. Ito yung laman, liempo, inihaw.
forty-five.
Napakamura oh. forty-five lang to.
forty-five, may libre pa sabaw.
May libre pang sabaw. Pagka liempo lang, thirty-five.
thirty-five.
Napakamura dito. Mamaya kukuha ko, liempo lang ah. Last na ba yan? Pwede ibalot mo na ako ng dalawa. Pilihan mo na lang ako te ah. Kaya pala maraming kumakain dito. Dahil mura.
Sinablog pa.
forty-five po.
Ayan oh.
Bablog tayo, lalakad na daw ito eh.
forty-five lang. Solve ka na dyan.